Hi po mga kalola, magandang araw. Ayan, ganap po ito kahapon dahil pumunta po nga kami dyan sa Pabing's Gotohan. Ayan, ito na nga po pala yung pagkain na in-order namin. Ayan, nakita nyo, may lumpia tayong fresh at mayon yung goto natin.
Ayan.
At ito nga po, bago po tayo nakarating dyan, syempre, nagmotor po tayo, driving po tayo, medyo marami po kami ngayon na pumunta dyan kasi nga po nasa 12 na motor po kami na nagpunta dyan. At ayan nga po yung ibang mga kasama namin. Ayan, mga nauna-una na. Ayan. Ayan, oh, maliwanag na. <laughs> Maliwanag na po kami nakarating kasi nga po medyo na late po ang dapat po 5:30 kami aalis. Pero yun nga po, paghihintay po ng ibang kasama, medyo tinanghali na po kami ng pagpunta dyan. Ayan, hindi naman po gaanong kalayuan yan, lugar na pinuntahan namin na yan. Madali lang din namin narating, hindi tulad nung pumunta kami po ng San Juan, Batangas na sobrang kalayo talaga po nun, grabe. Pero masarap naman po talaga yung pagkain nila dun. At ayan nga po yung mga kasama, enjoy lang po kami sa pag-ride. Ayan. Sa pagpunta nyo po dyan, madadaanan nyo po yung ano, yung bundok, yung Mount Makiling, ayun. Ayan, nag-enjoy na ako mag-video-video talaga. Oh, ayan. At ito nga po, sa layo po ng amin din nilakbay nga, ito nakarating na po tayo sa Pabing's Goto. Pabing's Gotohan. At ito nakita nyo, ang dami nilang customer. Nakita mo nyo, ang dami pong motor sa labas. Ayan, mga 7:20 po ng umaga na kami dumating dyan. Ayan. At ito nga po, syempre, dahil ang inyo nga pong lola ay mahilig mag-video, eh di pagkarating ko po ito, kinunan ko na kaagad po kung ano ang meron dito. At ang dami po talagang tao. Isipin nyo, 7:20 kami dumating dyan, pero ang dami ng customer. Ayan po mga nakapila na. Tayo, shoutout kay Malo, nandun siya daw mag-order at kami daw po ililibre na lang niya. O, diba? Thank you, Malo. At ito nga po, sumilip po ako sa kanilang kusina. Tinanong ko kung pwede bang kunan sila ng video. Ah, okay naman po sa kanila, walang problema. Parang pabor pa nga po sa kanila yun eh, diba? Ayan. <laughs> At ito nga po, nagdire-diretso tayo. Sinilip natin yung mga customer nila na ganun kaaga ay ang dami na talagang kumakain. Tunay naman pong ito talaga ay dinadayo. Ayan, o dapat nakita nyo naman. Ito nga po pala, mga kasama ko po yan. Kami-kami po yan. Pero yung iba hindi ko po kakilala. <laughs> Pero ayan. Yan na nga po pala yung in-order namin na pagkain. Ayan, masarap po talaga siya. Masarap naman yung goto nila. Ayan, nag-order nga rin po ako pala ng lumpia kasi nga po may nakita ako na kumakain ng lumpia. Meron pala silang fresh na lumpia. Ayan, o diba nakita nyo masarap yung ganyan. Siya nga po pala, ito, shout out po sa lahat po ng mga may-ari po ng sticker na yan. Alam ko lahat po mga vlogger yan. Sa dami po nila <laughs> mga sticker na nakadikit, lahat po ng vlogger yan yung mga pumupunta dyan. Bukod pa po dyan, doon sa may entrance, doon sa may bukana, sa may harapan, mayroon din po mga sticker na ganyan. Shoutout nga po pala doon sa mga kasama ko. Sorry, hindi ko na po na-videohan yung ating pagkain nung kumakain po tayo.
Ala, ewan ko po ba, nung matikman ko po yata yung goto, nawala na sa isip ko na mag-video pa ako. Pero may part 2 po ito, lahat po kayo nandun, kasama po kayo sa video. Thank you for watching.